20 Pilipinong seafarers iniimbestigahan sa South Korea dahil sa nasabat na cocaine. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Kinumpirma mismo ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na 20 Pilipinong crew members ang lulan ng isang cargo vessel na naharang sa South Korea matapos masabat ang 50 kahon o 2 toneladang bigat na cocaine. Kasalukuyang iniimbestigahan na ng mga otoridad sa South Korea ang mga trabahador na Pilipino at inaalam pa kung may pagkakasangkot ang mga ito sa insidente. Napag-alamang nakatago sa compartment ng engine room ng MV Lunita ang tone-toneladang ilegal na droga. Ayon sa ulat ng Federal Bureau of Investigation, ang barko ay nagmula sa Mexico at dumaan sa Ecuador, Panama at China bago dumating sa South Korea. Samantala, naglaan naman ang shipping company ng abogado para sa mga Pilipinong trabahador habang nakahanda na ring tumulong ang Pilipinas para sa mga nasabing crew members. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.